Imagine this, nasa meeting ka, nagbabahagi ng ideyang pinaghirapan mo. Bigla may kumutya sa'yo, tumawa ang lahat. Pilit kang ngumiti, pero sa loob mo gigil na gigil ka. Pamilyar ba? Lahat tayo dumaan na sa ganito, pakiramdam na maliit, hindi pinapansin o kahiya-hiya sa harap ng iba. Pero ito ang totoo, hindi hinihingi ang respeto. Ipinapakita ito. At ang nakakagulat, hindi mo kailangang magalit o magmakaawa para dito. Ngayon, tatalakayin natin ang 7 aral mula sa Stoicism, isang sinaunang pilosopiya ng disiplina at dignidad na magtuturo sa iyo kung paano mapipilit ang respeto ng iba, kahit sa trabaho, barkada o kahit kanino. Sa huli ng video na ito, malalaman mo kung paano manindigan, patigilin ang paghamak sa iyo at lumakad ng may kumpiyansa. Simulan na natin. May isang uri ng respeto na hindi mo pwedeng hilingin. Isa itong pormang respeto na hindi kayang ipilit sa iba sa simpleng pagbanggit ng mga magagandang salita o sa mga alituntunin na nais mong ipamuhay. Ang respetong ito ay hindi mo mabibili sa kahit anong halaga. Hindi ito nabibili sa mamahaling regalo, sa mga sinasabing magagandang pangako o sa kahit anong anyo ng pekeng pagkatao. Hindi mo rin ito maipapasok sa usapan sa pamamagitan ng mga pakiusap. Ito ay lumalabas sa puso ng mga tao sa paligid mo. Dumarating ito sa mga sandali ng tahimik na pagkuha ng atensyon. Bago ka pa man magsalita o gumawa ng anumang hakbang, nangyayari ito sa mga pagkakataon kung saan ang iyong presensya ay nagdadala ng yaman at lalim sa isang sitwasyon. Sinasalamin nito ang iyong katatagan at ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iyong sariling laman at damdamin. At nananatili ito kahit wala ka na. Kahit na umalis ka, ang respeto na ito ay nagiiwan ng marka sa puso at isip ng mga taong iyong nakasama. Isang paalala sa kanilang isipan na ang tunay na halaga ng pagkatao ay hindi nakasalalay sa pansamantalang pagsasalita, kundi sa mga alaala at kalakasan na naipamalas mo sa mga panahong kayo ay magkasama. Ito ang respetong hindi nakukuha sa galing makipag-usap, sa mga sining ng retorika o sa mga pagtatanghal. Ito ay nakaugat sa iyong totoo at tahimik na presensya, sa iyong kakayahang maging tunay na tao sa bawat pag-uusap, sa bawat pagkilos at sa bawat pakikipag-ugnayan. Kaya naman, ang respetong ito ay sumusunod sa mga taong may tunay na kontrol sa sarili, sa mga individual na kayang ipakita ang kanilang kahihinatnan, hindi lamang sa kanilang salita kundi pati na rin sa kanilang mga gawa. Sila ang mga taong ipinapakita na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kaalaman at pag-unawa sa sarili at sa kakayahang kilalanin ang halaga ng iba.
Sa ganitong paraan, ang respetong hindi hinihingi, kundi kusang dumarating, ay nagiging isang mahalagang bahagi ng ating mga ugnayan at buhay. Number 1, ang maling akala sa respeto. Sa mundong ito, halos lahat ay uhaw sa papuri at paghanga mula sa iba. Sa bawat sulok ng ating mga buhay, tila may hindi matigil na pagnanais na pagtibayin ang ating halaga sa pamamagitan ng mga like sa social media, mga positibong komento at atensyon ng mga tao sa ating paligid. Madalas nating hinahabol ang mga ito na nagiging dahilan para tayo'y mahulog sa mga bitag ng mga negatibong damdamin at asal. Nagsasalita tayo at nagbabahagi ng ating mga saloobin kahit na mas mainam ang manahimik at mag-obserba. Sa oras na dala ng emosyon, nagiging mabilis tayo sa pagpapaliwanag at pagtatanggol sa ating sarili kahit na kung minsay mas mabuting umalis na lamang sa sitwasyon. Ang ating mga pagkilos at reaksyon ay maaaring maghatid ng pag-init ng ulo at sa halip na tahimik na tanggapin ang mga sitwasyon, mas pinipili nating makipagtalo at magmuni-muni sa mga bagay na hindi naman nakatutulong. Dahil dito, nagtataka tayo kung bakit tila walang umaako ng respeto sa atin. Bakit walang gustong makinig sa ating mga daing o suhestyon? Bakit tila ang ating mga hangganan ay patuloy na binabalewala ng ibang tao? Ngunit ang totoo, ang mga tanong na ito ay nagmumula sa isang mas malalim na dahilan. Hindi tayo iginagalang sapagkat hindi natin iginagalang ang ating sarili. Ang respeto ay isang bagay na hindi lamang hinahangad mula sa ibang tao. Ito ay isang obligasyong dapat ipaglaban natin para sa ating sarili. Isang magandang halimbawa ang sinabi ni Epictetus. Walang tunay na malaya kung hindi niya kayang pamunuan ang sarili niya. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng diwa ng responsibilidad sa sarili. Hindi nagsisimula ang respeto mula sa pananaw ng ibang tao. Sa halip, nagsisimula ito sa ating mga kalooban, ang ating isip at damdamin. Ang respeto ay nagsisimula sa kakayahang labanan ang mga bugso ng galit, takot at ang pangangailangan ng pansin. Kapag natutunan nating igalang ang ating sarili, unti-unting makikita ito ng iba. Ang tunay na respeto ay bunga ng ating pag-unawa at pagpapahalaga sa kung sino tayo, sa ating mga kakayahan at sa ating mga limitasyon. Kung tayo ay may sapat na respeto sa ating sarili, ito ay magbibigay daan upang magtatag tayo ng mga makabuluhang relasyon at makamit ang mas mataas na antas ng paggalang mula sa iba. Sa huli, ang respeto na ating hinahanap ay nag-uugat mula sa ating kakayahang pahalagahan ang ating sarili, isang paglalakbay na dapat natin simulan mula sa loob. Number 2, kapag tumigil ka sa pagpapa-impress, doon ka nagsisimulang igalang.
Isang kwento ang dapat mong pahalagahan. Kwento ng isang lalaki na naglakbay sa madilim na bahagi ng buhay. Sa isang sandali, ang kanyang buhay ay puno ng yaman. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ay naglaho. Nawalan siya hindi lamang ng trabaho, kundi pati na rin ng tiwala ng iba na siyang naging sentro ng kanyang dating mundo. Sa kabila ng lahat ng ito, sa bawat pagpasok niya sa isang silid o sa isang grupo ng mga tao, tila ba wala siyang nawalang anuman. Minsan, ang kanyang presensya ay tila nagdadala ng katahimikan sa paligid. Siya ay hindi mapag-usap at karaniwang hindi siya nakikisangkot sa mga talakayan. Kapag may nagsasalita, ang kanyang tinig ay minsang nangingibabaw sa ingay ng iba na tila humihinto ang mundo para makinig sa kanya. Hindi siya nakikipagtalo, hindi siya humahabol sa atensyon at higit sa lahat, hindi siya nagpapaliwanag para sa kanyang sarili. Dito ay lumalabas ang tanong na bumabalot sa isipan ng marami, anong meron siya? Ang sagot ay simple at malalim. Hindi na niya kailangan ang pagsang-ayon o pagkilala ng kahit sino. Ito ang tunay na larawan ng isang tao na mayroong sariling halaga at personalidad, isang taong kayang tumayo sa sariling kakayahan at paniniwala. Sa ganyang konteksto, masasabi nating ang totoong sikreto sa pagkakaroon ng respeto ay nakasalalay sa detachment o hindi pagkakadikit sa opinyon ng iba. Hindi ito pagiging hadlang o malupit sa sarili. Sa halip, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng panloob na kasapatan at pagtanggap sa sarili ng walang labis na pagmamalaki. Hindi ito tumutukoy sa pagiging mayabang o malamig na tao. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng kaalaman sa sariling halaga at pagpapahalaga sa kahalagahan ng katahimikan sa sarili. Kapag hindi ka na umaasa sa atensyon ng iba, nagiging banta ka sa isang sistema na umaasa sa kahinaan ng iba para makabawi. Isang mahalagang katotohanan ang lumilitaw. Ang mga taong insecure ay kusang nagiging mapagbigay ng respeto sa mga hindi nila kayang kontrolin dahil ang pagkakaroon ng isang taong maligaya at kontento sa sarili ay nagiging salamin sa kanilang sariling kakulangan. Sa mga salita ni Marcus Aurelius mula sa kanyang aklat na Meditations, nasa iyong kapangyarihan na umurong sa iyong sarili. Wala nang mas payapa pa kaysa sa kaluluwa mong tahimik. Sa mga simpleng salitang ito, naipapahayag ang napakalalim na mensahe ng panloob na kapayapaan at pag-unawa sa tunay na halaga ng buhay na hindi kinakailangan ng patunay mula sa iba. Sa huli, ang pagbibigay halaga sa ating sarili at pagtanggap sa ating mga pagkukulang, ang susi upang makamit ang tunay na respeto, hindi lamang ng ibang tao kundi higit sa lahat ng ating mga sarili.
Number 3, ang presensyang hindi matitinag. Ano nga ba ang itsura ng tunay na respeto sa sarili? Minsan iniisip natin na ang pagkakaroon ng respeto sa sarili ay nangangailangan ng malakas na boses o matinding pag-uugali. Subalit, sa katotohanan, ang tunay na anyo ng respeto sa sarili ay nakasalalay sa tahimik na katatagan. Una, ang isang taong may respeto sa sarili ay tahimik. Hindi siya nagiging maingay upang makuha ang atensyon ng iba o upang ipagmalaki ang kanyang sarili. Ang kanyang presensya ay hindi umaasa sa overly dramatikong pagkilos. Ang kanyang lakas ay nagmumula sa kanyang kakayahang manatiling kalmado sa mga oras ng pagsubok. Pangalawa, hindi siya nagyayabang. Alam niya ang halaga ng kanyang sarili at hindi na kailangang ipakita ito sa pamamagitan ng pagyabang o pagmamayabang. Ang tunay na respeto sa sarili ay hindi nagmumula sa panlabas na pagpapakita, kundi mula sa tiwala sa sariling kakayahan at halaga. Hindi rin siya sumisigaw. Ang kanyang pananalita ay puno ng katotohanan at pag-unawa at hindi siya nangangailangan ng pag-iyak o pag-akyat ng boses upang ipahayag ang kanyang mga saloobin. Ang kanyang mga salita ay may lalim at diin na madalas na naabot kahit na sa pinakatahimik na paraan. Higit sa lahat, hindi siya nang-aabuso, ngunit hindi rin siya nagpapaabuso. Alam niya ang hangganan at ang halaga ng kanyang sariling dignidad. Sinasalamin nito ang kahusayan sa pakikiramay. Hindi lamang niya pinapayagan ang iba na magtagumpay, kundi kanyang itinataguyod ang tunay na ugnayan na walang agarang panghihimasok o paglabag sa personal na espasyo. Ang isang tao na may ganitong uri ng respeto sa sarili ay mararamdaman at mapapansin ng iba. Nagdudulot ito ng pag-iisip at pagninilay sa mga tao bago nila batiin siya o basta mo na lamang ibabato ang mga salitang hindi maganda. Mararamdaman nilang may hangganan sila na kailangan igalang at kinakailangan nilang mangapa ng mabuti sa kanilang mga salita at aksyon bago lapitan o lumagpas sa limitasyon ng isang taong may matibay na pagkatao. Sa totoo lang, hindi mo kailangang lakasan ng iyong boses kung ang iyong loob ay matatag. Hindi mo kailangang magbigay ng mahabang paliwanag kung ikaw ay batid na mas malakas pa ang iyong pagkatao kaysa sa mga paratang o batikos na ibinabato sa iyo. Ang iyong presensya mismo ay isang patunay ng iyong tunay na halaga. Sabi nga ni Seneca, ang taong matapang siya lang ang tunay na malaya. Ang matapang na tao ay hindi palaging nagpakita ng lakas sa pamamagitan ng agresibong mga kilos. Sa halip, ang tapang ay kinakatawan ng kakayahang manatiling matatag sa gitna ng kaguluhan.
Ito rin ay ang kakayahang makinig sa iba sa kabila ng hindi pagkakaunawaan o di pagkakasundo, nang hindi kinakailangan na nagiging biktima ng emosyonal na pagkabaliw o galit. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang umalis, hindi dahil sa isa kang mahina, kundi dahil pinili mong manatiling payapa sa harap ng kaguluhan. Ang taong kayang sumabog sa galit, ngunit piniling hindi gawin ito, ay siyang tunay na kinatatakutan at iginagalang. Ang kanilang kakayahang kontrolin ang kanilang emosyon at magpabantay sa kanilang hangganan ang nagbibigay diin sa tunay na halaga ng respeto sa sarili. Sinasalamin nito na ang sakripisyo at pag-unawa ay mas mataas kaysa sa simpleng pagpapakita ng lakas. Number 4, patahimikin ang ego, palakasin ang disiplina. Sa ating paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan, mahalagang alalahanin ang isang aspeto ng ating sarili na madalas sumisiklab, ang ego. Ang parte ng atin na laging nakahanda upang mag-react, na tila ba ito ay nasa isang walang katapusang laban upang manalo at maitampok ang sarili. Ang ego ay maingat na nagmamasid kung paano ito masusukat sa tagumpay at pagkatalo, laging nag-aasam ng pagkilala at pagpapahalaga mula sa iba. Nais ng ego na ipakita ang ating lakas, kahit na minsan ito ay nadudulot ng hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Ngunit sa kabilang banda naroon ang disiplina. Ang disiplina ay hindi tumutugon sa mga emosyon o labanan. Ito ay tahimik, mapanuri at handang kumilos lamang kapag talagang kinakailangan. Sa gitna ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan, ang disiplina ay nananatiling kalmado. Ito ang stoic na landas na nais nating tahakin, isang landas na hindi nakabatay sa takot kundi sa tunay na pangako. Isang pangako na mamuhay alinsunod sa mga prinsipyo at moral na pamantayan kahit na walang sino man ang nagmamasid. Maging matuwid sa isip at puso sa kabila ng mga pagsubok na darating. Ayon kay Donald Robertson sa kanyang aklat na Stoicism and the Art of Happiness, isang mahalagang pahayag ang binigyang diin. Ang mga tao ay hindi nababahala sa mga pangyayari, kundi sa interpretasyon nila dito. Dito lumikha tayo ng puwang sa ating isipan upang masusing pag-aralan at unawain ang ating mga reaksyon sa halip na madaling ma-offend sa mga salita o kilos ng iba, o kaya na may magpakabitter dahil sa mga hindi kanais-nais na karanasan, piliin nating manatiling buo at matatag. Kung nais nating igalang ng iba, isang napakahalagang hakbang ang pagpapakita ng ating katatagan. Hayaan natin silang makita ang ating kapanatagan sa kabila ng kanilang mga kaguluhan at panggugulo.
Sa panahon ng kaguluhan, ang tunay na dignidad ay lumalabas kapag tayo ay nananatiling tahimik at hindi naguguluhan. Ang disiplina sa ating sarili ay nagbibigay daan sa ating pag-unlad at nagsisilbing gabay sa ating landas patungo sa katuwang na katahimikan at kasiyahan. Sa pagtahak sa landas na ito, pinipili nating maging mas mabuting tao, pinararangalan ang ating sarili at ang mga prinsipyo na ating pinaniniwalaan, at sa huli ay nagiging mas positibong puwersa sa ating paligid. Number 5. Magpakakomandante, hindi kontrolado. Iba ang kontrol sa komando. Napakaibang konsepto ng dalawa, bagamat madalas itong nalilito sa isa't isa. Ang kontrol, isang proseso ng pamimilit at pagsunod na nagmumula sa labas. Ito ay isang uri ng kapangyarihan na naglalayong manghimasok o magdikta sa kilos at desisyon ng iba. Sa kabilang banda, ang komando ang natural na kakayahan o pagkilos na umiiral mula sa loob. Ito ay isang estado ng kaisipan at damdamin na nagmumula sa sariling lakas at kagustuhan at hindi sa pagpilit ng ibang tao. Ang kontrol nakatuon sa iba, sa mga tao, sitwasyon at mga kaganapan sa paligid. Ito ay naglalayong i-manage ang mga bagyong padating o mga hamon sa labas nang hindi nananawagan ng pagiging tunay sa tinutukoy na sitwasyon. Hindi ito nagtataguyod ng tunay na kalayaan sapagkat kinakailangan ng pagsunod mula sa iba upang makamit ang layunin. Ngunit ang komando nagsisimula sa sarili. Ito ay nagmumula sa ating mga pasya, pagkilos at pananaw. Ang tunay na leader ay hindi lamang kumikilos kung nakatanggap ng utos, siya ay kumikilos mula sa kanyang sariling pagnanais na gumawa ng kabutihan at magtagumpay. Ang kanyang kakayahang manatiling matatag at puno ng determinasyon ang nagsisilbing liwanag sa kanyang landas. Hindi kailangan kontrolin ang lahat. Maraming pagkakataon sa buhay na lumilitaw ang mga sitwasyong labis na mahirap at komplikado, ngunit ang tunay na lakas ng tao ay hindi nasusukat sa kakayahang kontrolin ang bawat aspeto ng kanyang paligid. Ang tunay na malakas ay yaong marunong magkontrol ng sarili. Siya ang tahimik na nagmamasid sa mga nagaganap at inaayos ang kanyang damdamin, reaksyon at pananaw. Ang mga ito ang tunay na batayan ng kakayahan, hindi ang kontrol sa ibang tao. Sabi ni Musonius Rufus, kapag may mabuti kang nagawa sa hirap, ang pagod lilipas, pero ang kabutihan mananatili.
Ang mga salitang ito ay naglalaman ng matinding aral tungkol sa pagpapahalaga sa mga bagay na hindi agad nakikita. Sa kabila ng mga pagsubok at hirap, ang kabutihang loob at mga positibong gawain ay mananatili at magiging alaala na magbibigay inspirasyon hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa ibang tao. Hindi salita ang mag-uutos ng respeto. Sa halip, ang iyong gawi ang siyang tunay na nagsusukat ng pagkilala at paggalang mula sa kapwa. Ang iyong paninindigan kahit na gaano kahirap ang sitwasyon ay nagbubunga ng tiwala sa sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ang disiplina mo, lalo na sa mga oras na walang nakatingin, ay nagpapakita ng iyong katatagan at pagkakatiwala sa iyong kakayahan. Ang katahimikan mo, kapag lahat ay naghihiyawan, ay isang tunay na senyales ng iyong pagkamalikhain at malasakit. Kaya't magpakakomandante ka. Huwag ka magpakontrol sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Sa halip, simulan mo ang pagbabago mula sa iyong sarili. Itaguyod ang iyong mga paninindigan at yakapin ang iyong kakayahang magpakalider sa inyong sariling buhay. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang magiging inspirasyon sa iba, kundi ikaw din ang magiging tunay na mandirigma sa iyong sariling digmaan sa buhay. Number 6, ang ritual ng pagtitimpi. Araw-araw tayo ay sinusubok sa mga iba't ibang paraan. Hindi ito nakabatay sa dami ng kaalaman na ating tinatamo, kundi sa ating kakayahang humarap sa mga sitwasyon kahit na walang agarang pangangailangan. Sa halip na sukatin ang ating katatagan sa pamamagitan ng lakas ng ating boses, ang tunay na pagsubok ay nagmumula sa lalim ng ating katahimikan at ang kakayahang huwag madala sa emosyonal na agos. Magandang umpisahan ang araw ng maaga. Ang ganitong nakaugalian ay hindi lamang nakakatulong sa ating pisikal na katawan, kundi pati na rin sa ating isip at kaluluwa. Hindi madaling disiplinahin ang ating mga pagnanasa at madalas ay mahirap ipasa sa apoy ng pagtitimpi ang bawat hangad na pumasok sa ating isipan. Subalit ang mga pagsubok na ito ay mahalaga sa ating pag-unlad. Tayo ay laging tutuksuhin ng mga pagkakataon na mag-react. Ang tawag ng ating mga damdamin ay tila isang matinding alon na nag-aanyaya sa atin na sumagot, gumanti o ipaliwanag ang ating paninindigan. Pero sa bawat pagkakataon na pinipili nating hindi bumigay, nagiging mas mabigat at mahalaga ang ating presensya. Mas nasusukat at mas nararamdaman ang bigat ng ating mga prinsipyo na hindi tila nagiging gaan sa ibang tao, kundi isang matibay na pader ng ating katatagan. Iginagalang natin ang mga tao na may kakayahang manahimik sa gitna ng insults at pang-aapi.
Ang mga babaeng kayang tiisin ang sakit at paghihirap ng hindi nagpapakita ng kawalang katiyakan o pagdaramdam ang siyang pinakamalayang espiritu. Ang mga taong humahawak ng kanilang katahimikan sa harap ng agos ng mga salita at damdamin ang mas higit na nagbibigay inspirasyon kumpara sa mga laging naghahangad at nagmamadali na madinig o makilala. Ito ang tunay na halaga, ang ritual ng pagtitimpi. Ang pamamaraan na ito ay hindi lamang isang simpleng pagsasanay. Ito ay isang malalim na proseso na pumatigas at pumanday sa ating kaluluwa. Ang pagtitimpi ay nagbubukas sa atin ng mas mataas na antas ng kamalayan at nagbibigay daan sa tunay na kabatiran na kung saan ang tunay na kapayapaan ay nagmumula. Sa huli, ito ang nag-aalaga sa ating pagkatao at nagiging gabay sa ating paglalakbay sa buhay. Number 7, at ang huli, presensyang hindi maikakaila. Sa dulo ng lahat, ang tunay na respeto ay hindi isang bagay na madaling mahanap. Hindi ito basta-basta na nakukuha mula sa labas. Sa katunayan, ito ay isang pangunahing bahagi ng ating katauhan na pinagbubuti at hinuhubog sa paglipas ng panahon. Ang respeto ay hindi nakasalalay sa yabang o sa pagpapakitang gilas. Hindi ito nanggagaling sa panlabas na anyo kundi sa malalim na pagkilala at pagtanggap sa ating mga sarili. Kahit paman ito ay may kasamang hamon, madalas na ang tao ay naliligaw ng landas. Nag-iisip na ang respeto ay maaaring makuha mula sa pagyayabang o sa pagpapakita ng mga bagay na hindi naman totoo. Subalit ang katotohanan ay ang respeto ay bunga ng pananatiling tapat at totoo sa ating mga sarili. Ito ay nagmumula sa ating kakayahang tanggapin ang ating mga kahinaan at kakulangan sa kabila ng mga pagsubok at hirap. Ang mga tao sa paligid natin ay nagbibigay halaga sa mga individual na bihira lamang at ang pinakabihirang uri ng tao ay ang may ganap na kontrol sa kanyang sarili. Hindi natin sinasabi na ang ganap na kontrol ay nangangahulugan ng pagiging perpekto o hindi pagkakaroon ng damdamin. Sa halip, ito ay nangangahulugang hindi tayo alipin ng ating mga damdamin. Maging hari ng iyong sariling kaharian. Alalahanin ang sinabi ni Marcus Aurelius, nasa iyo ang kapangyarihan sa iyong isip, hindi sa mga bagay sa labas. Kapag naunawaan mo ito, makakahanap ka ng lakas. Ang mga salita niyang ito ay nagbibigay diin sa halaga ng ating isip at kalooban. Kaya sa susunod na pumasok ka sa isang bagong lugar, huwag mong dalhin ang iyong kayabangan. Sa halip, dalhin mo ang iyong presensya, isang anyo ng katahimikan at kapayapaan na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita.
Hayaan mong ang iyong pagkakaroon ng buong pagkatao ay maramdaman ng mga tao sa paligid mo. Naway ang iyong kakayahang kontrolin ang iyong sarili ang kanilang igalang at pahalagahan. Sa ganitong paraan, ikaw ay magiging inspirasyon sa iba at magbibigay din sa halaga ng tunay na respeto na nagmumula sa loob. Sa ating paglalakbay sa buhay, mahalagang maunawaan na ang respeto ay hindi isang pribilehiyo na dapat likhain sa pamamagitan ng pagdagsa o paghahanap sa atensyon ng iba. Hindi natin hinahabol ang respeto, bagkus tayo mismo ang nagiging simbolo ng respeto sa ating mga kilos at asal. Sa bawat ginawa natin, sa bawat desisyong ating pinili, tayo ay nagiging salamin ng mga pinahahalagahan natin. Ang respeto ay hindi laging nakikita sa malalaking kaparaanan o sa mga matagumpay. Minsan, ito ay matatagpuan sa mga pinakapayak na aspeto ng ating pagkatao sa tila tahimik na mga sandali ng ating buhay. Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, ang katahimikan ay isang napakabigat na pahayag. Ang kahusayan sa paghawak ng ating emosyon at ang sining ng pagtitimpi, ang mga kasangkapan na nagpapatunay ng ating pahalaga sa respeto. Sa araw-araw na pagpili ng disiplina, unti-unti nating nahuhubog ang ating sarili. Ang mga ito ay hindi lamang mga gawain, ito ay mga hakbang patungo sa ating layunin at pinapangarap na pagkatao. Ang disiplina sa sarili na maaaring maugnay sa mga maliliit na bagay tulad ng tamang oras ng pagtulog, pagkain ng masusustansyang pagkain, o pag-aaral ng mga bagong kaalaman ay nagiging batayan ng ating pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Habang ginagawa natin ito, tila unti-unti tayong nagiging ilaw sa madilim na daan. At sa ating pag-unlad at paghubog ng ating sarili, mapapansin tayo ng mundo. Kahit na sa simula, maaring hindi ito kapansin-pansin at kahit ayaw pa nilang kilalanin tayo, ang ating presensya at impluensya ay unti-unting umaabot sa kanila. Habang patuloy tayong nagiging ehemplo ng respeto at disiplina, ang ating mga ginagawa ay tila nag-iiwan ng kaigtingan sa kanilang isipan. Sa bandang huli, kahit may mga taong hindi nakakaintindi o tumatanggap sa atin, ang ating pagkatao na puno ng respeto at dedikasyon ay tiyak na magkakaroon ng epekto sa kanilang pananaw. Sa huli, ang tunay na dangal ay hindi nagmumula sa papuri at atensyon ng iba, kundi sa kaalaman na tayo mismo ay nagsilbing inspirasyon at halimbawa sa ating kapwa. Sa pagbubulong natin sa ating mga panata, tayo ay nagtutulak hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa iba, patungo sa mas makabuluhang buhay.